Welcome to Henry Ka Engie TV. Good morning po. Ngayon po eh, yan, holiday pa po. <clears throat> Ano po ito? Ngayon po eh, nandito ako sa school. Mag-grass cutter na po ako habang bakasyon pa. Kasi po, January 3 may pasok na. Ngayon po ay December 27 o December 28 na yata. Hindi ko na alam ang petsa. Gagrass cutter ko na po ito para pagpasok ng mga bata ay malinis na po. Pagpasok po nila ay magwawalis na lang sila. Po, gagrass cutter ko na po yung mga dapat i-grass cutter dito. Mga gilid-gilid dyan. Para nga po pagdating ng pasukan, eh, malinis na po. Hindi na po ako mag-aapura. Ayan po ang gagawin ko dito ngayon. Ito po, nakahanda na po itong aking grass cutter. Kinargahan ko na po ng gasolina yan, ng langis. Tapos po ito, bumili ako ng tansi at saka gasolina. Ngayon po ay magsisimula na po ako. Kaso nga lang, ngayon po, may nagpa-practice po ng Zumba ron sa gym. Ayun po. Magsisimula na po ako mag-grass cutter. Papaandarin ko po muna itong aking grass cutter. Kasi po medyo matagal lang hindi maandar to. Baka pahirapan na po sa pagpapaandar nito ngayon. Pero pagka ito po yung maandar na, eh, mabilis na pong gamitin. Ayan po. Paandarin ko po muna. Ayan po, nangyari ko na yung side na to. Ayan. Tapos na po. Pati yung mga gilid ng halaman, natanggal ko na yung damo. Ayan, wawalisin na lang po ito. Malinis na po dito. Pati po yung harap na yon sa may ano na yon, sa may mga halaman, natapos na rin po yon. Bali, ang kulang na lang po dito ay yung sa may sasakyan na yon. Hindi ko po mag-grass cutter, baka po kasi tamaan yung sasakyan. Ayun po. Ngayon po, ililipat na po ako dito sa kabila. Ito po may Christmas tree ang aking grass cutter. Magpapalit lang po ako ng tansi. Kasi nga po, maiksi na yung tansi. Papalitan ko lang po. Tapos po itong Christmas tree na to, sa pasukan po, ay tatanggalin ko na po yan. <clears throat> Para po, yun, para po malinis na nga. Kasi nga po, itong ano rin, itong mga plastic ay nalalaglag na po. Kasi ang pinantali ko lang po dyan ay straw. Pagka po naarawan ng naarawan, naulanan, eh, madali po malagot. Ngayon po, ayan, magpapalit na po ako ng tansi. Ayan po, magbabayad na po ng tubig. Baka raw maputulan na. Due date na po yata. Ayan po, nag-a-announce na po yung washer.
Muli po, pinapaalala po namin sa lahat ng consumer ng water na may kulang o pagkakautang pa sa tubig.
Ayan po.
After 2 days na po, kasalukuyan na po nagpuputol ng serbisyo ng tubig, may tao man po o wala. Magbayad na po kayo, hindi kayo maputulan ng serbisyo ng tubig.
Ayan na po, magbayad na po para hindi maputulan. Ayan po. Sige po, tutuloy ko po muna yung ginagawa ko.
Ayan po, mahaba po yung tansi na ginagamit ko. Hinahabaan ko po siya kasi nga po itong damo naman ay hindi naman makapal. Kaya po okay lang po yung mahaba dito. Pero pagka po yung damo ay makapal at matitigas, dapat po maiksi lang yung mga tansi para po malakas pumutol. Eh ngayon po, dahil malambot naman itong mga damo at saka manipis naman, kaya po ang ginawa ko ay hinabaan ko po itong tansi para mabilis po ang trabaho. Ayun po. Sige po, tutuloy ko po muna. Salin ko po ito ng gas. Tapos nga po, ayun, tuloy-tuloy na po yung trabaho ko. Para bago po mananghali ay mayari ko na po itong side na to. Ayan po. Ayan po, tapos na po yung magkabilang side. Ngayon po ay ano na po, makikita po ang alas 11 ng umaga. Kaya ako po ay uwi po muna. Pagod na rin po at kakain po muna ako ng tanghalian. Ayan po. Medyo, ano ba kinain ko ng umaga? Ang kinain ko po ng umaga ay sinangag lang. Ngayon po ay mahigit na alas 11 kaya gutom na. Ayan po, kakain po muna. Tapos po nga po pala niyan, itong Christmas tree na to, tatanggalin ko na po ito sa pasukan. Kasi po, ano pa naman ngayon, ngayon po eh, December pa. After New Year po. <coughs> Ayan, nagbahing na ako. After New Year po, tatanggalin ko po yan. Sige po, uwi po muna ako. Ayan po, natapos na yung sa harapan at saka yung sa may taniman ko ng kamatis, saka sa taniman ko ng sili. Bali, ito na lang po ang ano, itong mat park. Ito po ang igagrass cut ko ngayon, itong mat park. Tapos ito na lang po. Tapos po yung gilid na lang ng magkabilang gilid ng gym, okay na po nun. Ngayon po ay 4:59 na po ng hapon. Ayan. Eh, maaga pa naman po. Ano pa po ito. Kaya-kaya pa po yariin ito kasi po manipis lang po yung damo dito. Kaya mabilis lang po ito i-grass cut. Ayan po, magsimula na po tayo.
Tapos na itong loob ng North Park. Sandali lang pong ano, sandali ko lang pong ginawa, mga 15 minutes lang po, tapos na. Ayan. Madali lang po kasing gawin kasi nga po yung ano niya, yung damo niya manipis lang, kaya po kayang-kaya, mabilis lang po. Ayan po. <clears throat> Kaya po mahirap yung pinapakapal yung damo. Ako rin po mahihirapan kasi. Ngayon po, ito na lang labas. Ito. Yung labas po na to. Ayan. Ito po kasi, pulo-pulo lang po yung damo dyan. Pag napasukan pa po, eh, matapakan po ng bata, ayan po sigurado ay maano na rin. Mauubos po yung damo na yan. Ito ginagawa po kasing playground ng mga bata ito. Ayan po. Sige po, tutuloy ko po na ginagawa ko. Ito pa po, natapos na po ito kanina. May mga puno po ng dragon fruit ay aking dinamuhan. O, ginrass cutter ko po yung mga puno na yan. Kaso nga lang po, iningatan ko lang na tamaan yung mga sanga. Okay lang po yung mga ugat-ugat, huwag lang po yung sanga. Masasaktan po kasi. Ayan po, naano ko na po lahat yan. Yung mga kamatis ko po dito, ang dami pong bunga. Mga hinog na po sila. Yan. Po yung mga sitaw ko, mahaba na yung gapang. Ayan po, nilinis ko po yan kanina. <clears throat> Dinamo ko po yan. Tapos yung mga sili ko, pinatabaan ko rin po ito. Nilagyan ko po sila ng ano ngayon, ng potas. Yan po, basa pa po yung puno nila. Nilagyan ko po ng potas yan, diniligan ko po. Naglusaw po ako ng abono o ng 0060 o yung potas. At saka dinilig ko po dyan. Yan. Kaya po ayan, pinapalago ko po ng uso yung aking sili na yan. Lago na po nila. At saka matataas po sila. Maganda po yung matataas, saka malalago para maraming ibunga. Ayan po. Kaya yung mga dragon fruit po dito, ayan, patuloy po silang umuusbong. Nabubuhay na po sila, hindi po kagaya ng nakaraan na talaga ng mga pinunggo sila. Ayan. Kailangan lang po itong isang to ay ilagay dun sa taas para dun siya tumuloy. Ayun. Ayan po. O, sige po, hanggang dito lang ang aking vlog ngayong araw na to. Maraming salamat po sa patuloy na suporta sa akin. Ka Engie TV po. Kahit saan mo tayo naroon, ingat po tayo lahat. Maraming salamat po.